Kayo ba ay pamilyar sa mga urban exploration, yung mga taong mahilig mag-ikot o mag-explore sa mga nakakatakot na lugar, mga haunted house, mga haunted place? Pero paano kung dito ay makakaranas ka o makaka-encounter ka ng mga nakakatakot na bagay, mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya? Dito ay ating tutuklasin, aalamin ang iba't ibang klaseng mga exploration ng mga mahilig sa pag-iikot sa mga haunted place at ang kanilang mga creepy encounter na hindi mo aakalain na totoo pala na mangyayari sa kanila. Dito sa unang video ay makikita natin ng isang exploration. Solo niyang pinuntahan ng isang abandonadong building kung saan ay marami daw nagaganap na kababalaghan.
What's up, guys? It is John. I'm back with another adventure, and I am in Canada, and I'm in an area known as the Devil's Elbow. The original owner of this house was a high priestess or priest in the occult, and they practice all kinds of different crazy rituals and ceremonies here. So sketchy. There's just so many rooms. Oh yeah, the floors are all rotted over here.
At makalipas nga ng ilang sandali ay nakarinig siya ng boses na nanggagaling sa ibaba. Boses na hindi niya alam kung kanino galing dahil mag-isa lang siya sa nasabing lugar.
Come on, quit messing with me. I'm just trying to freaking... I'll leave. There's some mess in here. Guys, I've got myself in a bad situation.
Habang patuloy ang kanyang pag-iikot ay naramdaman na niya ang intense at tumataas ang kanyang mga balahibo at nararamdaman niya na parang may mga nakapaligid sa kanya na hindi niya nakikita. Imagine, ikaw ay nasa isang abandonadong lugar na hinihinalang maraming nagpapakita tapos mag-isa ka lamang. Anong gagawin mo kapag maramdaman mo ang presensya ng mga kaluluwa o ng mga evil spirit na nasa isang abandonadong lugar?
Oh my God, Freelander. Hello? Is there somebody here? I'm not here to bother or rob anything.
Maya-maya pa ay isang boses na nanggagaling sa itaas ang maririnig.
I'm not here to bother or rob anything. I was just here exploring. I thought it was a bad...
Dahil dito ay nagsimulang magpanik ang nasabing explorer at nagsimulang tumakbo. Ikaw ba naman na makarinig ng boses na hindi mo alam kung tao, multo o isang demonyo?
Dito naman sa ating susunod na video ay isang urban exploration ang gagawin ng dalawang magkaibigan sa isang abandonadong building kung saan ay kinikilala ito bilang isa sa mga pinaka-haunted na lugar sa bansang Amerika. Hindi nila alam ang panganib na pwede nilang maranasan sa nasabing lugar. Sa simula ay mga lakad ng paa ang kanilang naririnig. Pero habang tumatagal,
Kuele.
Hmm?
In.
Selle.
In 75.
sa kalagitnaan nga ng pag-iikot sa nasabing lugar ay meron silang maririnig na isang boses ng isang matanda. Sa mga hindi nakakaalam, ang abandonadong building na ito ay tinitirahan ng mga homeless people sa bansa nila, kung saan ay karamihan sa mga ito ay puro mga matatanda at dito na rin namamatay. Kaya naman isa ito sa mga pinaka-haunted na abandonadong lugar dahil sa dami ng mga namatay na mga homeless na dito na tumira. Dahil nga sa boses ng isang matanda na sumigaw na kanilang narinig ay tumakbo silang dalawa palabas. Hinanap nila ang daan palabas ng building dahil na rin sa kaba at takot. Hindi sila nakakatiyak kung ang boses ba na kanilang narinig ay boses lamang ng isang pulubi na tumira dito o boses nga ng isang pulubi na dating nakatira sa abandonadong building pero matagal nang patay o isa sa mga namatay. At dito naman sa ating sumunod na video ay dalawang magkaibigan ang sinubukang mag-explore sa isang abandonado at haunted asylum. Hindi nila alam kung ano nga ba yung mga pwede nilang ma-encounter sa nasabing lugar sapagkat ito ay isang abandonado at isang haunted na matagal nang usap-usapan na meron daw mga nagpapakita pagpatak ng kadiliman.
Yeah, I think everything's, yeah, definitely this way. Yeah, I thought I lost you guys for a second.
Huh?
At sa pagpapatuloy nga ng kanilang exploration ay nararamdaman na nila ang intense at presensya ng mga kaluluwa na nasa paligid nito. Maya-maya pa ay meron silang naririnig ng mga boses na nanggagaling sa isang abandonadong fitness gym. At hindi lang yan, dahil ang mga boses na ito ay tila ba sumusunod sa kanila saan man sila magpunta o bawat galaw nila ay merong mga yapak silang naririnig.
What the hell? Something just like smashed. What the hell? What that? Hello? It's like a person lying there or something.
Sa pag-asa na makita kung saan nga ba nanggagaling ang boses o yung mga yapak na kanyang naririnig, ay sinubukan niyang makipag-usap sa nasabing kaluluwa na pinanggagalingan ng boses.
I'm talking. Can you hear me?
Like a loud, like a banging sound?
Oh, okay, I think I can hear it. Hang on. What the? Oh, crap.
At sa pagpapatuloy nga ng kanilang pag-e-explore ay hindi pa rin nawala yung mga boses na kanilang naririnig sa paligid ng abandonado. Na ibig sabihin lamang ay hindi sila nag-iisa at merong mga kasamang mga kaluluwa. At para naman sa ating susunod na video, ang pinakahuli at ang masasabi ko na pinaka nakakatakot na abandonadong lugar. Ito ay matatagpuan sa bansang Scotland. Lugar na ito ay isa sa mga pinaka nakakatakot sa bansa nila at makikita naman sa itsura nito at sa presensya kapag nandito ka na. Ang dalawang explorer na ito ay nagdala ng mga kagamitan na pwedeng makapag-detect ng mga kaluluwa at ng radar para malaman nila kung meron nga bang mga multo o mga kaluluwang ligaw ang nakapaligid sa abandonadong lugar.
Oh, it's tight, this.
Oh. That is fantastic. Can you step away from that for me, please? That is a step. Thank you so much.
With.
It's a creature.
Vanished. It's a creature.
Yeah.
Vanished. It's a creature.
I wonder if that's what we heard. Yeah.
Come through.
Bye.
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 Straight to the... That was...
Straight.
Melissa.
Straight to the point, man.
That was straight to the point. Did you move?
Only slightly backwards.
Melissa. Do it again.
At sa kanilang pakikipag-usap ay meron nga silang boses na narinig. Ang pangalan ay Melissa. Maaring ito ay isa sa mga evil spirit o mga ligaw na kaluluwa na nandito sa abandonadong lugar na ito. Sa pagtatapos ng ating video, tandaan natin na ang mundo ay nababalot ng hiwaga. Hindi lamang tayong mga tao ang nakatira dito. Dapat nating irespeto at dapat nating bigyan ng pansin ang mga kaluluwang ligaw o mga evil spirit na umaaligid o mga nakatira sa mga abandonadong lugar na matagal nang inabando ng mga tao. Muli, ako si Mr. Godlex at ito ang mga paranormal video na ginagawa natin. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe.